Boss Janjan in the house. Gusto ko ba mabuhay? <laughs>
Ay, mahirap pagka driver ka.
Ayan na mga katoto, ang bilis magpatakbo ni Boss Janjan. Mekaniko to ba yung motor ko mga katoto. So papaayos ko yung P C X ko kasi mukhang nasira. Kasi pumasok pa rin ng umaga. Ayaw umandar mga katoto. So ngayon, pinacheck ko kay Boss Janjan. Buti na lang, nag-reply. At least, mapacheck natin kung ano nangyari sa aking motor. So binabaybay namin ngayon itong Commonwealth. Yan, napakabilis ng takbo ni Boss Janjan. Ganito pala ang ano, feeling na nakababalat ka mga katoto. Nakakatakot talaga. Kasi pag driver ka, nakakatakot din pala. Kasi na kami mga katoto ha. Diba? Bilis lang yung takbo pag pasahero ka. So, yan o. Chowking. Lucky. Ay, Chowking pala.
Yan, kanan tayo dyan.
So, yan na.
Kanan, kanan.
Lapit na kami sa bahay. Ito na mga katoto. Ayan, malapit na kami. Ayun. So, ito na mga katoto. I-check namin yung fuse. Kasi sabi niya baka fuse lang. Kaya ayaw mag-start mga katoto. So, diba? Check niya yan, isa-isa. So, mukhang okay naman lahat mga katoto yung fuse. So, binabalik na ni Boss Janjan. Na-check na na lahat yan mga katoto. Ayan. Okay na. So, last fuse sa relay. Okay naman. No problem daw sabi ni Boss Janjan. So, yan na mga katoto. Kakalasin na namin yung kanyang muka. Kasi wala. Mukhang sa loob talaga mga katoto. Mukhang dinaga to. Ayan o. Oh. Yan na, umpisa na magkalas ni Boss Janjan. Yan na, isa-isa nang kinakalas mga katoto. So, sinervisan ba talaga ako ni Boss Janjan dito? So, so maraming salamat.
Ilang, go!
Ayan na oh, mga katoto. Unti-unti na nakikita kung ano yung damage. So, sinisilip kung saan yung may damage. Hindi namin mabuksan ng buo kaya kailangan namin tanggalin to mga katoto. Yan. Tanggalin yan. Buo yan, tatanggalin.
Ayan na mga katoto, oh, bubuksan na.
Pag nakalas yan, saka lang siguro namin makita kung ano yung damage. Alright.
Ayan o, malapit na mga katoto. Ayan, nabuksan na rin ni Boss Janjan. Hinahanap na ang salarin. Sana may daga para mapatay ko.
Bus. Ah.
Ayan na. Ayun!
Ayun, mga sir.
Ayun na mga katoto.
Ginatngat nga ng daga.
Ayun! Naku po, kinagat nga ng daga.
<laughs> Butog. Sabi niya, daga eh.
Ayan mo mga katoto, kita ko na oh.
Ay, mga katoto, daga.
Ayun oh. Ayun! Naku! Kinagat ng daga mga katoto.
Ayan na, mga katoto.
Aray ko po.
Puro big bolt na. Mon, bakit ba ganito, Mon?
Ayun, ang damage mga katoto. Kawawa. Kaya tanggal natin lahat to mga katoto.
Ayun, daga, mga katoto.
Ayan oh.
Ayun, oh.
Inatngat ng dagang mabait.
Kita niyo yan, mga katoto. Putik na yan.
Grabe. Kaya pala, ayan oh. Kita nyo yan. Ay, nako. Daga pa more. Ayan na oh. Inatngat ng daga mga katoto. Grabe. Ayay! Yee! Kinagat ng daga.
Ayan na, mga katoto.
Ayan, talagang kinalas lahat yan mga katoto.
Ayun, oh. So, sa ginoo, kaya tayo man.
Ayan oh, kita nyo yan.
Uy!
Aray ko po.
Hee!
Aray. No? Grabe. Dahil lang dyan sa kagat na yan, binaklas lahat ng flaring sa motor ko. Oh, di ba?
Inat-ngat, toto.
Dahil lang sa kagat ng daga, binaklas lahat.
Malupit na pala yung daga. Dinaga, mga katoto.
Grabe mga katoto.
Inat.
Yay, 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 yay. So, pag marunong yung mekaniko nyo, alam nyo na. At hindi bara-bara pagtanggal ng mga flarings. Kasi pag flarings ang Honda, marami kasing kinakalas yan. Hindi basta-basta tanggalin. So, yan. Susolda namin mga katoto para mas matibay yung kapit. Yan. So, ayan na mga katoto, tapos na. Nadugtong na namin. So, lagyan, lagyan na lang ng electrical tape para okay na.
Wait lang, lang, lang.
Ayan.
Yes, na. Uy, dito ka!
So, magaling to si Boss Jan dyan. So, check namin ngayon kung aandar na to mamaya. Sana umandar na mga katoto. Diba? Kasi hirap pag mag-commute mga katoto.
Tao, ate.
Standing ka pag Lunes.
Ayan. Pasok na kayo.
Tapos, ang hirap mag-commute. Kailangan mo pang magpila-pila. O yan na mga katoto. Okay, alright.
Paanda rin na mga katoto. Alright. Okay na. Thumbs up, brother. Alright. <laughs> Okay na.